Sa mga nagdaang linggo, laging nagiging usap-usapan ang inflation sa buong mundo at pati na rin ang epekto nito sa presyo ng mga assets tulad ng cryptocurrency. Kamakailan lamang ay inilabas ang mga datos ng US Consumer Price Index or CPI na nagpakita ng isang magandang balita para sa ekonomiya. Ang inflation po sa Amerika ay bumaba po sa 2.3%. Laban sa mga inaasahan na tataas ito dahil sa mga trade tariff, lumabas na ang inflation ay mas mababa kaysa sa inaasahan. Ang tanong ay paano po ito makakaapekto kay Bitcoin at sa mga cryptocurrency sa pangkalahatan. Kaya yan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, simulan po natin sa kung ano po ang CPI at paano po ito nakakaapekto sa ekonomiya. Bago po natin pag-usapan ang epekto ng CPI sa presyo ni Bitcoin, mahalagang malaman po natin kung ano ang CPI at bakit po ito importante. Ang CPI or Consumer Price Index ay isang indicator na sumusukat sa pagbabago ng presyo ng mga kalakal or trade at saka serbisyo na binibili ng mga consumer. Isa itong mahalagang sukatan ng inflation, ang pagtaas po ng presyo ng mga bilihin. Kapag ang CPI ay tumataas, ibig sabihin nito ay tumataas po ang cost of living at madalas na may negatibong epekto ito sa purchasing power ng mga tao. Sa kasalukuyan, ang inflation po sa Amerika ay bumaba na po sa 2.3% mula po sa 2.4% nitong buwan ng March. Isa itong magandang balita dahil ito ay mas mababa kaysa sa mga projections na nag-aasahang tataas ito dahil sa mga tariff o buwis na ipinataw sa mga produktong inaangkat mula sa China. Sa kabila ng mga ganitong trade tensions, nakita natin na ang inflation ay hindi gaanong tumaas at sa halip ay nagpakita po ng mababang rate. Ngayon ay paano po natin nakikita ang epekto dito kay Bitcoin? Ayan, ang pagbaba po ng inflation ay may malaking epekto sa mga financial markets at sa kasong ito ay pati na rin sa presyo ni Bitcoin. Bakit nga ba? Ayon po sa mga analyst, kapag ang inflation ay mababa, mas mataas po ang posibilidad na magpatuloy ang dovish stance ng US Federal Reserve. Ibig sabihin nito ay hindi magtataas ng interest rates ang Fed at maaring pababain pa ito. At kapag mas mababa po ang interest rates, nagiging kaakit-akit ang mga high-risk assets tulad ni Bitcoin. Sa kabila ng mga positibong data na ito, makikita natin na hindi agad-agad tumaas si Bitcoin. Sa unang reaksyon, matapos ilabas ang CPI data, si Bitcoin ay bumaba po ng 0.16% sa loob ng isang oras. Gayunpaman, lumabas na ang CPI report at si Bitcoin ay nakapag-record po ng magandang pagtaas mula po sa presyong $101,678 papuntang $103,967. Kahit na humina po ang momentum, si Bitcoin ay patuloy na tumataas at nakapagtala pa rin ng 0.61% na pagtaas sa araw na iyon. At tumaas po ng halos 10% sa buong buwan ng May ngayong taong 2025. Ngayon ay ano naman po ang mga positibong pagtingin ng mga analyst dito kay Bitcoin? Ayan, may mga analyst na nagsasabing maaring ito ay isang pagkakataon para kay Bitcoin na magpatuloy ang kanyang bullish run. Isa sa mga analyst na si Femto XBT ay nagbigay po ng kanyang positibong pananaw matapos ang CPI announcement. Ayon sa kanya, ang weekly chart ni Bitcoin ay nagpapakita po ng bullish trend. Ang mga long-term buyers o mga investor na may plano na mag-hold ng matagal ay patuloy na kumikita at maaring malapit na tayo makakita ng bagong all-time high para kay Bitcoin. Yan, hinighlight po ni Femto XBT ang mga key levels na dapat pong bantayan ng mga traders. Una na po rito ang $104,000 na siyang weekly open at ang susunod na target ay nasa $106,000 na maaari pong magsilbing bagong ATH para kay Bitcoin. Ngayon ay bakit po nakakaapekto ang inflation sa presyo ni Bitcoin? Sa madaling salita, ang pagbaba po ng inflation ay nagpapakita ng isang malusog na ekonomiya na nagbibigay daan para sa mga risk on assets tulad ni Bitcoin. Kung mababa po ang inflation at walang malalaking pagtaas sa interest rates, magkakaroon ng mas maraming pondo na pumapasok sa mga investments na may mataas na risk. Isa na dito ang cryptocurrency at partikular na si Bitcoin. Sa ganitong sitwasyon, may posibilidad na tumaas pa ang demand para kay Bitcoin at iba pang mga cryptocurrencies. Ang pagtaas po ng demand ay nagreresulta sa pagtaas ng presyo. Dahil dito ay makikita natin na kung magpapatuloy po ang ganitong trend, baka magpatuloy din ang pagtaas ni Bitcoin at maaring makakita tayo ng bagong record high na presyo. Ngayon ay ano po ang epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto investors? Ayan, para sa atin na nag-i-invest sa crypto, ang mga ganitong pangyayari po ay may malaking epekto. Una po sa lahat, kung ikaw po ay may hawak na Bitcoin, malaki ang posibilidad na makakita ka ng magandang gain dahil sa potensyal ng presyo na tumaas pa.
Kung hindi mo pa nasisimulan ang pag-i-invest, ito ay isang magandang pagkakataon para pag-aralan at isaalang-alang ang pagpasok sa market dahil ang mga ganitong klaseng bullish signals ay nagpapakita ng magandang potensyal ng mga digital assets tulad ni Bitcoin. Gayunpaman, hindi po natin dapat kalimutan na ang cryptocurrency ay isang high-risk investment. Bagamat makikita natin na may mga factors tulad po ng inflation na nagpapataas ng posibilidad na magtulungan si Bitcoin at ang crypto market, may mga risk din na kailangan nating paghandaan. Kaya mahalaga pa rin po ang tamang research at pagiging maingat sa mga desisyon. Ayan, bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay nakikita natin na ang mababang inflation sa US ay isang magandang indikasyon na maaring magpatuloy po ang paglago ni Bitcoin at iba pang mga cryptocurrencies. Ang posibilidad na magbaba pa ang interest rates ay nagbibigay daan para sa mga risk-on assets na tulad ni Bitcoin na makapag-take advantage at magtulungan ang market sa pagtaas ng presyo. Subalit habang may mga promising signs, dapat pa rin nating tandaan na ang crypto market ay lubhang volatile. Kaya't magpatuloy na maging handa at mag-research ng maayos bago po mag-invest. Sa kabuuan, ang inflation po sa US ay bumaba po sa 2.3%. Kaya isang magandang balita para kay Bitcoin at sa crypto market. Bagamat may mga short-term fluctuations, ang long-term outlook ay mukhang promising at maaring magtuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ni Bitcoin. Kaya para sa atin bilang mga Pinoy investors, yan, Pinoy crypto investors, ito ay isang magandang pagkakataon na subaybayan po natin ang market at magplano ng maayos para sa susunod na mga hakbang. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.